Hello, mga idol, welcome back sa ating channel. So karon, mga idol, pag-usapan naman natin. Oh, bahala ta, Tagalog tag Bisaya diri ah, importante ay mahalaga. <laughs> Pag-usapan natin, mga idol, kung paano tayo kikita ng malaking sahod dito sa pagba-vlog o malaking earnings kumbaga. So, lahat naman tayo, mga idol, ay nangangarap na magkaroon ng sahod dito sa pagba-vlog o malaking earnings. Kagaya sa akin, mga idol, ito, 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 at saka marami pang, mga idol. So, isi-share ko lang to sa inyo, mga idol, para mayroon kayong idea. Consistent lang talaga mag-upload ng mga video ninyo. Kahit ma long man yan o mga short man yan, basta consistent lang talaga, bawal tamarin dito, mga idol. So, una, mga idol, isi-share ko lang to sa inyo. Bago ka mag-upload sa inyong reels, i-upload mo muna sa inyong stories. Tapos pagka kinabukasan, mga isang araw na, bago mo i-upload sa inyong reels. Yan. So dalawa na, dalawang kita na yan. At mag-upload ka ng picture post at text post. O ganyan na, mga idol. At long video. Dapat consistent ka talaga mag-upload, mga idol. Bawal talaga ditong tamarin. Kung mag-upload ka ng mga reels, mga idol, dapat damihan mo. Kung kaya mo ng 10, gawin mo ng 10 para malaki-laki ang sahod mo. Pero huwag mong kalimutan, mga idol, ang pagsishare sa stories kasi malaking bagay yan. Malaking earnings yan. Kung maliit man ang earnings mo sa text post or sa picture post, doon ka titira sa stories. So, yan ang ginagawa ko, mga idol. Kaya minsan lalaki ng lalaki ay yung sahod ko dito sa pagbablog. Kaya ngayon, kamotor nga ako eh. Siyempre, isi-share ko naman to sa inyo sa mga nagsisimula pa lang dyan sa pagbablog. Eh, lahat naman tayo. Ako nga, lahat tayo nangangarap na magkaroon ng sahod dito sa pagbablog kasi para mahawas ta ba sa atong kalisod ba ana. <laughs> Bahala mag-English ang magkuan ta diha, mag-Tagalog tag Bisaya diri ah. Kay ang importante ay mahalaga. So mo ra gina, mga idol, consistent lang gyud ka sa pag-upload ng mga video. Ayaw gyud pagtapol-tapol, mga idol, kay kung ang tao nga tapulan, way hinungdan. <laughs> Ang tao nga tapulan, way trabaho, way kwarta, way kaon. <laughs> Mao na kung gusto ka magkwarta, paningkamot ug imo. Ayaw pangawat. <laughs> Pag-vlog. <laughs> Ayaw ana. <laughs> Likado na.
<laughs> So, mo ra gina ko nga mahatag nga tips niyo, mga idol. Ang kuan lang, ang kanang kugi lang gyud sa pag-upload kada adlaw, mga idol. Magsugod kag alas 7 nya magla-upload na po kag alas 8, alas 9, alas 10. Dako pa kag oras, mga idol. Hantod na maabot og gabi eh, alas 8 sa gabi eh. Oh, mahuman kag upload. So pila pa, daghan ka nga video nga ma-upload. 7, alas 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4. Oh. Ah, daghan na oy. <laughs> So kung kaya nimo na, mga idol, kung tambay ka diha, wa kay laing trabaho, buhat nimo na. Pero kung naa kay trabaho, pwede ra man siguro mag-upload kag mga nasa mga 5. O kaya lang gud. Ayaw pugsa og di mada. Butang ko lang sa buntag mag-upload ka, dapat mag-upload ka sa buntag. Dapat na gyud kay upload sa buntag, dili pwedeng wa. Dapat mag-upload ka sa buntag. Og naki eskwela mo ka diha, naki trabaho, mag-upload ka sa buntag og alas 5 para na kay upload sa buntag. Unya inig na mas makasud ka sa trabaho, syempre naman kay break time ana. So mag-upload na pud ka, dapat na pud kay load pod or konektado or na wifi. So mag-upload pud ka sa break time nimo. So ikaduha na. So pag ikatulo, ad udto, upload ka sa udto. O katulo na. Dayon trabaho, upload na pud ka. O ikaupat na. Kay pwede naman na siya kanang dili pa maabot ang usa ka oras mag-upload ka, pwede na kani siya. Unya, break time na pod. Alas 3, upload na pod ka. Hantod pag alas 5, out upload ka. Human, diha na ka sa alas 6, alas 7, alas 8. Siyempre, daghan kag ma-upload na unsa di ka. Ay, tapol-tapol oh. Ana ra, mga idol. Mo nang ang uban bitaw nga magtapol-tapol, ginagmay ra ang ilang earnings. Pero kaso lang kay ang uban maglibog na sila kung unsa na po ilang content. Unsa na po yung content, maglaban o. <laughs> Tan-aw lang gud sa uban nga creator, mga idol, kung unsa ilang gibuhat. Tan-aw lang. Kung ma creator mga kana mga kataon lang nga creator ba, pwede naman nimo sundugon ng ilang style, sundugon ng imong ilang giunsa nila. Unya usba lang ang ilang mga kuan. Ay lagkuha ay ilang video para i-upload sa imo. Ayaw, di man na pwede, bawal man na. Kuan lang, kanang imo lang sundugon na ilang style. Nya kahuman ang ilang kuan ang ilang mga sounds effect dapat kanang kuan pod ba, kana bang timing timing pod ana para basin di ay mo viral. Oh, okay kayo. Ako gay karon oh, sa akong Facebook page nako, wa ko magtuo, wa ko magdahom nga mag-viral ko usa ka video lang ha. Ang una 2 2 3 pa to, 2,300 followers ang ako ang Facebook page. Pero monetize na siya.
Nakuha na nako ang content monetization tools pag abot og 2 3 nako kay wala man ko'y kuan, wala ko'y mga copyright, wala ko'y violation, limpyo gyud akong kuan account. Maong dali ra ko na invite og wala ko mogamit og mga music nagikan sa Reels. Mao gyud na, mga idol. So nagsige lang kog upload sa Reels, mga idol, sa akong bago nga page hantod nga na timingan gyud, mga idol, nga ni viral gyud ang usa ka video. Ni viral gyud siya, mingabot gyud siya og 1.6 million views. Ang 2 3 nga followers na ko, mga idol, karon nahimo ng 94. So di ba? Dako kayong dagdag, mga idol, no? So bisag ingon ko lang na gamay ra, gamay-gamay ra ang kuan nako, gamay-gamay ra ang akong earnings adto sa video kay magdepende man gud na. Kadto naman nga video ang pinakataas god, 1.6 million. So gamay-gamay ra gyud to nga earnings nako. Pero may na lang, at least may dagdag ko og followers. O, di ba? So kamo diha, mga idol, upload lang gyud, upload, ayaw pagtapol-tapol kay ang taong tapulan way kaon, <laughs> way kwarta, ayaw pagsiganana, <laughs> makadaot na. <laughs> So ikaw, consistent lang sa pag-upload og video, ayaw tapol-tapol. Dapat imo ginang schedulean, mga idol, schedulean yun nimo buntag hantod na gabi. So daghan jud kag ma-upload, mga idol. Kung magkuan ka, mag kanang sini mag-edit ka daan ba, pwede mag say di ka maka-edit kay kanang kuan, pwede naman nag istorya istorya lang ka ni upload, nakahuman lain na pod, basig pagkaudto makahimo na kag content o mapakatawa o i-upload na pud nimo. So basin di mo viral to, hindi man mato masabtan. Ang uban gani nga way klaro diha nga video, mo viral man gani. Ang kanahin mga video nga tarong nga kuan, kanang maayo pagka-edit ba, may pagka-edit, unya gikuan na nimo, gi tarong na nimo pag kuan, tarong na nimo pag singining butag mga music nga sound effect nya, dili siya mo viral. Pero kato hinuong way gamit noon nga video, murag dili kayo katawanan mo na mo viral. Mo na nga upload gyud og bisag unsa nga video, daghan na gyud og upload para nga more earnings, kay sa Reels man gud, more earnings, more followers. Pero dire sa stories, more earnings na siya, mga idol. O gamay ra ka kitaon diha sa kuan, inig mag-post ka, mag-post kag mga short video, mag-post ka og picture post, mag-post ka og text, mag-post ka sa mga picture. Kung gamay ra mo kita, kay siyempre magdepende man na ang kita sa nay mo comment, mga idol, nay mo congratulate, mga congratulate ba.
Na ay kung walay mo comment, gamay ra mo kuan na, mga idol. Dapat mo post ka na, mga idol, mo post ka kana pong maka kuan ba, murag madani bitaw ka kanang comment, mga idol, ana ba, madani kag comment, dili kay mo post lang kag mayong buntag sa tanan, magkapita, ayo ana, kay dili man na kuan, dili man na, dili maka ang uban dili maka comment nimo, dili maka comment kay dili man gud siya kayo kuan gud. Kanag yung kuan kanang pananglitan, dako na kang gamay kong followers, eh, mikalit lag dako ana ba, ana kay mo congratulate mo to nimo, congratulations kaabot ka ana, wala ba, naikuan nay kana bang kuan ba, kana bang maka kuan bitaw, maka kana bang maka-attract bitaw sa uban bitaw nga hinduta gud no, kanang nga na day no, paspasan gyud og upload mo yang paspasin og upload kutob sa makaya. So ana na, mga idol. So mo to, mga idol, akong gihatag nga share ninyo, mga idol, akong gihatag nga tips ninyo kay para kamo sa uban diha nga creator nga mga bag-o pa lang sugod. So ibaw man ko nga ang akong naabot sa akoa karon nga usahay dagko sweldo, usahay gamay, mabitaw nakakuan kong motor. Murag makakuan pod mo ba, kana bang maniguro pod mo diha ba, pananglitan mag-post ko sa ako earnings ana. So kamo po diha, murag maniguro pod mo diha nga di magkuan tabi kay para kuan pareha pod ta. Siyempre kita man tanan diri nanimpalad nga makasweldo diri sa pag-vlog. So share pod ko, mga idol, para pod maganahan mo. So daghang salamat, mga idol, ug salamat kay sa pagtanaw sa akong video. Thank you.